Alright. Nandito kami sa part ng Norte, dito sa Zamboanga del Norte.
Zamboanga del Norte.
Yan, kasi napa-stop lang kami. Mga isang oras na kami rito nakahinto. So pupuntahan namin ngayon yung na sinasabi nilang na landslide daw. So nandun yung sasakyan namin. Malayo na, siguro mga 3 kilometro na kuya, no?
Oo.
3 kilometro na yung traffic. So pupuntahan namin, ipapakita ko sa inyo yung na landslide doon.
Sabihin mo muna yung background ng Zamboanga del Norte.
Oo.
Bakit nila tinawag itong Zamboanga del Norte?
Hindi ko rin alam, kuya. Bakit? Sige nga.
Hindi kasi nasa north.
Ha?
Nasa north.
Ang Zamboanga del Norte kasi is, kaya tinawag tong Norte ay nasa North, siyempre.
Nasa north.
<laughs> Yun na nga yun.
Oo.
<laughs> Yun na nga yun. <laughs> Nasa Norte. So, ipapakita ko sa inyo yung ano doon, yung landslide.
Ah.
So, marami na nagbalikan. Hindi ko alam kung saan sila pupunta.
Bumalik nga yung ambulance eh.
Pero wala talaga silang mapuntahan kasi ito lang talaga ang daan dito.
Aha.
<laughs> Yan.
Bumalik nga yung ambulance eh.
<laughs> Yun na nga. Bumalik na.
Oo, may pasyente yun.
Ha?
May pasyente yung ambulance.
May pasyente nga yun. Kawawa naman.
Yung nakalusot, oo.
Kawawa rito yung mga ano, yung mga may flight.
Aha.
Meron mga sasakay ng eroplano. <laughs> Mamayang hapon.
Kawawa, oh. Kawawa na maiwanan.
Yan. May baka maiwanan. Sigurado yan. Yan. So, puntahan natin. Medyo malayo-layo pa. Mga isang kilometro pa.
Wala, wala.
Wala na.
Mga 1/4 na lang.
1/4 na lang tayo.
Yun nga, Juan, yung ambulance bumalik kasi sabi ng pasyente, bukas na lang siya magkasakit. <laughs> Kasi hindi siya makahintay.
<laughs> Hindi siya makahintay. So, puntahan natin. So, nandito na. Ito na yung mga nag-landslide na lupa, oh. Yan na. Kaya kami napahinto rito. Siguro mga isang oras na kami rito. Pupunta kami ng Dipolog City. Yan oh, landslide, oh. Dito yan sa Zamboanga del Norte.
Okay na ba? Okay na? Okay na?
Dapli lang mo, padapli lang kay wa pa na human.
Pero makagi ng motor.
Di pa gyud.
Di pa ginto.
Bro, nakita na.
Oh, kita na! Grabe, oh.
So, makita. Ito nag-landslide na ito. Kano saan ni hitabo ni itong isang adlaw?
Oh. Ah, daghan kaya dito.
Oh, ingani sa hitabo dai. Oh.
Grabe, nakakatakot dito, kuya, oh.
Oo nga eh.
Landslide, oh.
Kaya nga, yun ang iniisip ko. Pag mag-travel tayo papuntang Surigao, papunta tayo ng ganito ba?
Luz. Wala man, wala naman man.
Ah, wala na. Okay na. Okay na. Oo, ang bilis oh. Wala na, okay na.